Lord, maraming salamat po. Hindi na po mahihirapan ang mama at papa ko.
Dito, TV. Gusto mo daw play play? Gusto mo play play, ate?
Mag-ano na ako ha, maglalaba lang ako ha.
Ah, sige, sige. O, sige, play play tayo. Dito ka, kasi ate, karga ko. Ah, sige, wait lang. Dito ikaw. Bubuhat ko sa ate, tapos sa likod ka, ha? Lalaro si ate namin. At lalaro ang ate namin. Naku, ang bigat na dati. Kaliit-liit lang. Okay, dito ikaw kusma sa likod, di ba pa? Dito likod.
Oh, mabiyahe ka na?
Oh, yan, para ano? Baka umulan na naman kasi.
Mm.
Ano yan?
Wala, naglilista lang ako. Oo nga pala, di ba? Ibabalik natin siya doon sa doktor niya.
Eh, okay naman, di ba? Wala, may kulang pa ba tayong pera?
Eh, okay naman. Kaya lang, natatakot ako. Baka mamaya sabihin na naman ng doktor. Hanggang gano'n na lang yung ano niya, buhay niya.
Yan naman tayo sa takot-takot. Alam mo, hindi lahat na sinasabi ng doktor totoo. Tingnan mo yung doktor niya dati, di ba? Ang sabi sa kanya, ang sabi sa atin, 6 years old na siyang tatagal. O, ilan taon na ngayon si Mary? 12 na. Kaya wag masyado, ano yun, magpahinga ka. Baka napapagod ka lang. Ha? Eh, pagka ganyan, basta ang usapan natin, walang susuko. Walang susuko. O, paano? Biyahe na ako.
Eh, ilipat mo na muna siya sa kwarto para makagalaw Para makagalaw ako rito, ha?
Ano, nakatulog na pala.
Oh, CR lang ako, ha?
Lipat natin si ate dun. Kiss mo na si ate. Good night na kay ate. Good night. Kiss na si Papa. Babiyahe si Papa, ha? Lipat ko si ate, ha? Stay lang dyan, ha? Lipat natin si Ate Mary. Antok na pala siya.
Tulog lang aming ate. Ang bigat ng ate namin. Ha?
Lord, maraming salamat po. Hindi na po mahihirapan ang mama at papa ko.
Papa, oh. Ay, si Papa. Mi? Mi?
Yeah.
Uy, ba't ka na natulog?
Sobrang lamig kagabi. Hindi na ako nakapagbihis. Hindi na kayo ginulo kasi tulog na tulog na kayo.
Kay Papa, oh. Kiss ka na kay Papa.
Yes, Papa.
Mo, hi, Papa.
Yes, Papa.
Eh, paano? Babiyahe ka pa ba niyan? Hindi ka pa nag-aano? Papahinga ng maayos.
Ano oras na ba?
Alas 9 na.
Okay lang yan. Timpla mo lang ako kape tapos go na ako agad.
Timpla ng kape? Go-go ka na? Hindi ka man na maligo.
Sige.
Sige, wait lang. Ni, okay na. Andito na yung kape mo.
Yeah. Yeah, si ate. Ay. Yeah, kape. Kape tayo. Galit si Papa.
Kape na. Kape ka na.
Doon muna ikaw. Play-play muna ikaw doon.
Play ka muna doon na.
Ha? Play-play muna doon din.
Kakape na si Papa, baka mapaso ka pa.
Ano si Papa? Ay, umulan na naman.
Kaya nga.
Buti, kinumutan mo ako kagabi. Ginaw na ginawa ko. Parang di ko alam kung anong sabi ko. Wala naman aircon dito pero parang ang lamig.
Kinumutan? Anong kinumutan? Ano ka ba? Hindi ko nga namalayan na dumating ka na kagabi. Ako nga ang nagtataka kasi ako ay nakakumot pagising ko. Eh, samantalang dapat si Mary ang nakakumot. Ang lamig kaya, sobrang lamig kaya kagabi. Expected ko nga ikaw nagkumot sa akin kagabi. Tapos si Mary, hindi mo kinumutan. Ang lamig pa naman.
Ba't ko matatanggalin? Ko tatanggalin yung kumit ng bata eh. Ginawin pa naman niya. Basta ano? Basta, sobrang pagod lang. O teka, gisingin mo muna siguro.
Teka, silipin ko muna yung bata.
Para ano, mapunasan na siya. Baka puno na yung diaper.
Mary! Mary! Linis na tayo ng katawan. Mary? Gising na ikaw, anak. Linis na tayo ng katawan, anak. Nak? Mary? Mary? Wake up na. Mary? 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 Ni! Ni! Mary? Mary? Ni!
Bakit? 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 Wala na po eh. Uy! Wala na. Wala na. Wala na. Nagbago na yung anak ko. Bago na yung anak ko. Bago na yung anak ko. Bago na.